Magandang magandang araw po muli mga kababayan. Ito po muli si Kuya Mamo at muli po tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel upang muli natin pag-usapan na ito pang mga issue ng ating lipunan. Ano mga kababayan, sapagkat uh, ngayon po ay mayroon na pong tugon ito pong si Baste Duterte dito po sa naging uh, hamon naman dito pong si General Torre. At uh, maya-maya lamang po mga kababayan ay uh, ipaparinig ko sa inyo yung uh, tugon na nito pong si Baste. Uh, bago tayo tumulak mga kababayan dito sa ating uh, topic ay uh, binabati ko po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Ito na po mga kababayan, mayroon na pong uh, naging uh, tugon ito pong si Baste, ano ho? At uh, ito po uh, pakinggan natin kung ano po ang uh, inyong masasabi tungkol dito.
Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, wala problema. Kung if, if it will answer the the issues nitong bansa natin, I can do that.
Ayan, uh, mga kababayan, na narinig niyo naman po ano ho, yung uh, naging tugon na nito pong si uh, Baste Duterte. Dahil uh, dito po sa kanyang uh, tugon mga kababayan ay uh, talagang nagpapakita na talagang walang bayag ito. Dahil uh, alam niyo po mga kababayan, ang uh, isang tao na talagang uh, likas na matapang, unang-una, uh, listok yan eh. Kumbaga, kulang sa pananalita yung mga matatapang talagang tao. At uh, marami akong nakilalang tao na talagang uh, kapag uh, maingay, mayabang, talagang duwag yan. Dahil uh, talagang uh, tayo sa edad natin ito ay uh, samot-saring tao na ang uh, ating nakasalamuha. Talagang uh, proven yan na talagang uh, kapag ang maingay ang isang uh, tao ay uh, talagang uh, duwag yan. Yung, uh, ti, yung tipong mayabang magsalita, ano ho? Talagang uh, wala kang maasahan dyan. Ito po yung uh, nangyari mga kababayan dito kay Baste sapagkat Ito po nga naging tugon na dito po si Baste dito po sa hamon naman, dito po ni General Torre, ay uh, napaka-imposible nga magaganap. Sapagkat uh, ang uh, ibig mga kababayan, dito po si Baste ay uh, talagang uh, uh, lahat ng uh, elected uh, officials ng uh, Pilipinas ay uh, dadaan muna sa drug test, ano ho? At uh, doon siya kakasa dito po sa hamong ito ni uh, General Torre. Dito mga kababayan, sa ganitong uh, sitwasyon, talagang uh, makikita natin na talagang napaka-imposible yan ho. Yung bang uh, para bang uh, nakakita ka ng uh, dalawang bata na nag-aaway na napakatagal bago sumuntok, ano ho, yung bawat isa. Dahil uh, talagang uh, makikita natin yung bata na uh, maingay lang at uh, duwag naman, matagal yan na bago sumuntok, ano ho. At uh, talagang uh, uh, pinapakita niya dito sa mga kaibigan niya na talagang matapang siya. Ganito natin mga kababayan, uh, inihahambing ano, ito pong uh, tapangan, ito pong si Baste, ano, dahil uh, talagang uh, nakakahiya, ano, nakakahiya itong uh, kanyang ginawang ito dito po sa mga uh, mga naniniwala sa kanya, yung mga humahangang mga D D S sa kanya, talagang uh, dismayado ano, sa mga kaganapang ito, sa mga pangyayaring ito, sapagkat mayroon po silang uh, hinahangaang uh, talagang uh, super duwag at uh, urong talaga yung uh, bitlog. Talagang uh, kapag uh, ikaw ay uh, talagang uh, marunong mag-analisa uh, ng isang uh, bagay, ano, yung uh, pananalita ng uh, ng tao na tulad dito po si Baste, yung kanyang mga dahilan, talagang one hundred percent talaga na duwag yan. So, wala na po tayong aasahan dito mga kababayan sa mga susunod na hamon nito pong si Baste ay uh, talagang uh, kung baga uh, suntok sa buwan na lang, kung baga ningas kogo lamang ito at uh, wag na po natin paniniwalaan. So, sinayang uh, ni uh, Baste ano, yung uh, oras natin dito. At uh, maging itong si General Torre, napansin, nakita natin sa social media, talagang uh, uh, nag-training na siya. Uh, para naman sa mga susunod na araw ay talagang uh, kahit paano ay uh, talagang uh, uh, masubukan niya yung uh, bangis ng kanyang kamao. At uh, hanggang dito lang tayo mga kababayan sa mga oras na ito, sapagkat uh, wala po tayong magagawa dahil uh, ito pong ating uh, sinusubaybayan talagang uh, ubod naman pala talaga ng duwag. At uh, ito po yung uh, ating uh, impormasyon ano, dito po sa ating mga kababayan hinggil po dito kay Baste. Bye-bye!